So, good morning guys. Madaling araw pa lang is gising na kami. Alas tres nga pala kami nagising and one hour yung preparation namin para umalis ng bahay. So, for today's video, pupunta kami ng Kaybiang Tunnel. And tingnan natin kung ano nga ba yung makikita sa sikat na sikat na tunnel dito sa Pilipinas. So, samahan niyo kami guys for today's video. Gala tayo! Let's go! Alas kwatro nga pala kami umalis ng bahay and two hours mahigit ang biyahe papunta ng Kaybiang Tunnel. Ang Kaybiang Tunnel nga pala ay matatagpuan sa Maragondon, Cavite, which is boundary na ng Batangas. Kaya kung gusto nyong ma-enjoy ang biyahe, dapat madaling araw pa lang umalis na kayo para iwas sa traffic at para iwas din sa init. Tsaka masarap magbiyahe pag madaling araw. So pagpasensyahan nyo na nga pala dahil ang camera ay magalaw dahil hawak-hawak ko lang yung cellphone na gamit ko pang video. Wala tayong pambili ng GoPro eh, kaya tiyaga-tiyaga muna tayo sa manual. So andito na nga pala kami sa may part ng Cavite. So magtataho muna kami dahil mahapdi na yung mga tiyan namin. At dahil hindi rin kami nagkape sa bahay kasi binaon na lang namin yung kape. So doon kami magkakape sa Kaybiang Tunnel. As you can see, medyo maliwanag na dito dahil malapit na nga kami. So dumaan nga pala kami sa may Kawit, Cavite.
So may nadaanan nga kaming nagtataho doon sa may mga factory. And ang dami dong factory workers, mga nag-aalmusal, and yung iba mga pa-out pa lang, pauwi pa lang sa kanilang bahay. And yes, nakakailang kasi ang dami nila, ang daming tao doon. Pero wala kaming choice kasi yun lang yung taho na nadaanan namin eh. Matagal-tagal din kaming nagbiyahe bago nakahanap ng nagtataho. So sobrang hapdi na nga yung mga tiyan namin.
Time check guys, six ten. Dito na kami sa Cavite and thirty-eight minutes na lang bago makarating ng Kaybiang Tunnel. So, huminto muna kami saglit. So, ayan. Ganda dito. So, update ko na lang kayo pag malapit na kami.
So, nakita na nga namin yung karatula na papunta ng Maragondon. So, malapit na kami. Hindi ko na nga pala na-videohan yung ibang lugar na nadaanan namin. So, ayun, malapit na tayo guys. Dire-diretso na lang to hanggang makarating ng Kaybiang Tunnel. So, two bar na lang yung gasolina namin. Pero, sabi ng asawa ko, magpagas muna daw kami kasi baka maubusan kami ng gas sa alanganin. So, yun guys, bago nga pala kayo umakyat ng Kaybiang Tunnel, dapat naka full tank yung gas nyo or dapat hindi kayo maubusan sa alanganin dahil pag punta nyo dito, wala na dito ang mga gasolinahan dahil bundok na to and liblib, so wala nang gasolinahan. Mahihirapan lang kayo, kaya dapat habang papunta pa lang kayo doon, magpagas na kayo. By the way guys, sobrang ganda nga pala ng daanan dito, sobrang pulido, kaya ang ganda dito mag long ride. And may enjoy nyo to kung marami kayo, grupo kayo, and ayan, mafe-feel nyo yung ganda ng kalsada. And sobrang linis din nga pala dito guys. And fresh air, kaya ang ganda talaga mag-ride sa mga ganitong lugar.
Grabe nga din pala ang daanan dito guys dahil sobrang zigzag din and nakakatakot din minsan kasi kami na lang yung dumadaan. So minsan matatimingan mo talaga na kayo lang ang dadaan. Kaya mas maganda talaga kung marami kayo. Dahil delikado din, baka mamaya may nakaabang pala dyan. So sana wala naman. Pero nakakatakot talaga dito dahil bihira lang yung mga dumadaan. Dahil liblib nga. Pero mafe-feel mo yung mga banking-banking dito kaya mas maganda talaga kapag marami kayo. So pag pupunta kayo dito guys, make sure nyo na mag-iingat kayo. And dahan-dahan lang sa may mga banking side na baka mamaya may makasalubong kayo bigla. So yan, ingat-ingat lang and sama nyo mga kaibigan nyo kapag pupunta kayo dito.
So, two minutes na nga lang ang hinihintay namin bago makarating ng Kaybiang Tunnel. So, sobrang lapit na namin guys. So, ayan. Pagdating nyo dito, makikita nyo yung sign na yan. Ibig sabihin, malapit na malapit na kayo. So, excited na nga kami dahil yung tipong napapanood lang namin to sa mga ibang vlogger. Tapos ngayon, nandito na kami. Nakarating na kami dito sa tunnel na pinupuntahan din nila. So, ayun, nakakatuwa lang.
Wow! Yung dati napapanood lang natin, ngayon nandito na tayo.
So, papasok nga muna kami sa Kaybiang Tunnel para maranasan namin kung ano nga ba yung feeling pag andito sa loob. So, ayan, medyo nakakatakot siya. So, dapat, ano, bobosena daw kayo kapag nakarating kayo dito sa tunnel na to. Sabi nila.
Ikaw, kapapansin niyo din.
So, ayan. Ang ganda sa feeling dahil narating na rin namin tong tunnel na to. So, matagal na rin kasi itong plano namin. So, ngayon lang natuloy. Kaya nakakatuwa lang. So, babalik kami doon kasi para magkape. Ayan, samahan nyo kami guys magkape. Bale, sa unahan nga pala nito is marami na daw beach. So, wala siyang masyadong tao. Pag Sunday lang daw talaga ang maraming tao dito. So, hinahanda ko na nga yung kape. Nagtitimpla na nga ako ng kape. So, nagbaon nga pala kami ng mainit na tubig dito sa aqua flask ng asawa ko. And pinagalitan niya ako kasi yung dinala ko daw na cup is cup noodles. So, magpipicture lang daw sana siya na nagkakape dito sa may Kaybiang Tunnel. Kaso, nahiya na siya dahil yung cup na dinala ko is cup noodles. So, ta <laughs> tawang-tawa ko. Kasi naman, gusto niya magdala ng cup. Eh, ang bigat nung cup, nung mug. So, naisip ko, pwede naman kako magtimpla sa cup noodles. So, ayun na lang dinala ko kasi magaan. Iwas hassle pa sa biyahe. Sa pagbitbit, di ba? Ayan guys, i-flex ko lang pala tong aqua flask ng asawa ko. And regalo nga pala to ng mga kapatid niya sa kanya nung birthday niya. And napakaganda nito guys, napaka-durable. Pwedeng mainit, pwedeng malamig. Bale forty ounce na nga pala tong aqua flask ng asawa ko. Sobrang laki na niya. And marami na siyang malalagay na tubig. So nagdala nga rin pala ako ng puto para almusal namin.
So, almusal tayo guys. So, habang nga kami nag-aalmusal and nagkakape, lumapit nga sa amin si Boy Yema, si kuya na nagtitinda ng pastillas. So, nilapitan kami kasi ayaw nga namin lumapit doon sa may pwesto niya. And siya naman lumapit. So, pinagbentahan niya kami. So, bumili lang kami ng dalawa dahil wala rin nga kaming budget. So, ayun, nabudol niya kami.
Hi ka sa vlog namin, kuya.
Ay!
Shout out.
Shout out nga pala sa mga gusto magpa-shout out.
<laughs> Sikat ka na, kuya. Napapanood ka na namin sa ibang vlogger.
Kilala pala ako ni ma'am, kaya pala bumili sa akin.
Hindi sana eh.
Subscribe natin si ma'am, Boy Yema.
<laughs> Ah. <laughs> Sikat si kuya.
Nangangain sila, guys, nangangain sila ng puto, kaya hihingi tayo ng isang puto. Parang masarap ang puto eh.
Ay, sige po. Siya? Search mo, kuya, i-ano ko tayo, shout out ka namin.
Okay. Guys, andito nga pala yung sina LAVAPIE. Mag-asawa sila. Subscribe natin.
Wow! <laughs> Shout out kay kuya.
Mamaya i-share natin para aking mga kaibigan, tulungan natin.
Yeah.
LAVAPIE.
Thank you po.
Salamat!
Thank you, kuya.
Sarap ng puto ha!
<laughs>
Sana all.
Ayan guys, ang dami na nila.
So, abot-abot lang din pala yung mga tao dito.
Smile!
Minsan wala, minsan natatimingan na marami. So, picture-picture muna din kami bago umalis. So, nag-selfie muna nga kami bago umalis ni Kuya Boy Yema bago umuwi. So, sana nag-enjoy kayo for today's vlog. Thank you so much. Bye!